Ang major talagang recipient ng serbisyo ng uh, Seameo Innotech dito sa Pilipinas ay ang Department of Education.
Okay.
Kasi yung research na ginagawa namin hinggil sa education at saka ito ay tinatranslate into new uh, ways of teaching na kami din ang nagde-develop. Tapos, kung magugustuhan ng Department of Education, ginagamit nila. Isa pa, Haji, tinitrain namin ang mga teachers sa bagong technology.
Mm. Opo.
Maraming um, programa at saka since two thousand six, mga one hundred forty-six thousand teachers na ang na-train namin sa mga bagong technology, bagong paraan sa pagtuturo, at saka nagsishare din kami ng information na ito ang nangyayari sa ibang bansa dito sa ASEAN.
Mm. Mm. Mm.
So main customer namin, kumbaga, ang Department of Education.
Nabanggit ninyo, ma'am, kanina yung new methods of uh, teaching. At ito pong mga pamamaraan na ito ay hindi lamang meant for uh, COVID nineteen pandemic. It goes beyond. Ibig sabihin, kahit sa hinaharap ay uh, magagamit ho natin itong mga bagong pamamaraan na ito, mapakikinabangan po, ika nga.
Tamang-tama ang sinasabi mo, Haji, kasi mm-hmm.
Mm-mm.
even before pa uh, the COVID pandemic, ay nag-ooperate naman ang uh, Seameo uh, Innotech. At saka since uh, nineteen seventy pa ito na nagsisilbi sa pangangailangan ng edukasyon sa buong ASEAN region.
Mm-hmm. Mm-mm.
At saka ginagamit din ng ibang bansa yung aming mga findings. So kung mayroong bago, kung mayroong nade-develop, mayroong bagong finding, eh ito ay sinishare namin sa lahat na member ng ASEAN.
Mm-hmm. Mm-hmm. Does this serve as an avenue or kumbaga plataforma, ma'am, na syempre may palitan ng ideya, no?
So,
At uh, matututo ho tayo dito, matututo rin yung ibang mga bansa sa atin para nang sa gayon mapalakas ho talaga at uh, ma-improve kung ano pa yung mga dapat na ma-improve sa education sector po natin ngayon.
totoo yan. At saka lalo na yung tinatawag nating, kaya Innotech means, means uh, innovation.
Mm.
So ano yung mga responses natin sa challenges sa education?
Mm.
Halimbawa, ang pinakamalaking challenge ay ang COVID.
Opo.
Lumalabas ang iba't ibang paraan kung paano tayo makapatuloy sa process of education in spite and because of COVID.
Mm. Mm-hmm.
Tapos, um, marami ding eh, tinitingnan namin ang tinatawag na future studies. Ano bang mangyayari in the near or the middle or the far off future?
Mm.
Tapos, paghandaan namin ito sa learners, sa mga teachers, mga school officials, para makikita nila, matatanaw nila kung anong pangangailangan ang dadating.
Mhm, mhm.
So, ayun ang um, trabaho namin.
Opo. Can you cite at least one or two specific examples lamang kung meron pong mga, kumbaga, methods or new ways of teaching na, kumbaga, eh, innovative or talaga hong ah, na-adapt ho natin yung teknolohiya na magagamit ho ng ating mga teacher dito sa ating bansa?
Obviously, ang paggamit natin ng, ng um, uh, electronic media, ang paggamit natin ng uh, Zoom, uh, at saka yung iba't ibang uh, paraan na dinidevelop namin para sa para magamit sa mga uh, eskwelahan natin, sa ating mga learners, at saka sa mga learners din sa sa Asia kasi nagsisharing kami uh, palagi.
Mm. Mhm. Mm.
So, uh, halimbawa, itong aming tinatawag na future studies, eh baka magkukulang na tayo ng classroom kasi lumalaki na ang, ang bansa natin, ang ibang mga bansa no, lumalaki na rin.
Mm. Mm. Mhm.
At saka kailangan baguhin yung curriculum. Yung mga ganong bagay, uh, pinag-aaralan namin ng husto.
Mhm.
Pero, Haji, ang approach is comparative. So, tinitingnan ano bang ginagawa nila doon sa Singapore, ano bang ginagawa doon sa Indonesia, at saka nag-uusap-usap kami.
Opo. Mm. Mm.